Kalat na inipon ng isang ama umabot na ng 2 palapag. Ang hoarder. Bao. Hoarder ay isang English word na nagtutukoy sa isang tao na hindi mapahiwalay sa mga gamit niya na kahit na ito ay wala ng halaga. Ang hoarding ay isa ng lumalaking problema sa lipunan. Naaalala niyo ba yung mga reality TV shows na napapanood natin sa cable tungkol sa mga hoarders? Isang 80 anyos na lalaki sa China na si Mr. Wu ay isang malalang hoarder. Nagsimula siya magkolekta at mag-ipon ng mga gamit na tinatapon ng mga kapitbahay simula nung namatay ang kanyang asawa ilang taon nang nakalipas. Tinulungan na siya ng mga anak niya para maglinis pero sige pa rin ang pag-hoard ni Mr. Wu. Hindi rin niya pinapansin ang mga reklamo ng mga kapitbahay. Isang araw ay pinalabas si Mr. Wu ng anak niya sa bahay at nilinis nila ang loob kasama ang ilang kaibigan. Makalipas ang maraming oras, nakagawa sila ng isang bundok ng basura na halos 2 floors na. Nagsimula din ang madugong paglinis ng bundok sa kalsada. Ang mga hoarders ay may emosyonal na koneksyon sa kanilang mga gamit at masarap ang pakiramdam nila pag sila ay napapaligiran ng kalat. Sabi ng mga psychologists na kailangan dalhin ng mga hoarders sa therapy dahil lalala ang kalagayan nila pag sila ay pinuwersa ihiwalay sa kanilang gamit.